Dapat part ka ng P B A forty greatest players. Agree ka ba sa kanila na deserving ka sa spot na yan, pre?
Ewan ko, ah, marami kasing ano, eh, may may issue kasi, may isyung masi masalimuot, eh, 'di ba?
Masalimuot, oo.
'Di ba nung may ano ako sa P B A yung yung bang
Kaso?
yung dati sa FedEx, tatandaan mo
Hindi, sa contract.
Ah, yung ka-, nagkaroon ng controversy.
yun. Oh, 'di ba hindi ako naglaro noon ng oo, oo.
Ah, oh, dapat sa, uh, magkakakampi dapat tayo.
So nagkaroon kami ng ano, eh, parang siyempre nilabanan ko yung isang isang team, 'di ba?
Ng team.
Sa court, no?
Alam mong tama ka eh.
Na oo, tama naman talagang hindi naman, pero umabot sa, ah, sa P B A board.
Uma- umabot ba hanggang court? Uh, ano? Pero, pero,
Pero siyempre nagkaroon ng magandang ano, eh, yun ang sinasabi sa akin ng mga mga, ah, tawag dito, mga kaibigan nating mga nasa P B A na ah, apektado daw yung yung dahil dun sa nangyari na sabi ko, eh, wala, eh, kailangan kong gawin, 'di ba? So, okey lang naman.
pero ano, Ray, yung, sabagay, siguro may punto yun, isang part lang. Pero hindi, para mong maano eh. Paano mong makakalimutan yung naging performance ni Bong Hawkins? Ba? Eight-time P B A champion, three-time uh, P B A All-Star, Most Improved Player noong nineteen ninety-four, P B A Defensive Team nineteen ninety-four, P B A two-time second team, okay, two-time first team. O, Finals M V P noong nineteen ninety-six.
Solid. Solid ang performance.
Solid eh. Solid, solid, crede-, solid credentials.
Hindi